Yumayapos sa Takipsilim. Ang mga karakter: Ramon- panganay na anak ni Lola. Carmen- asawa ni Ramon. Lydia- anak ni Ramon at Carmen, Apo ni Lola. Rey- bunsong anak ni Lola. Odet- anak ni Rey, Apo ni Lola. Tinay- ang katulong na Bisaya sa bahay ni Ramon at Carmen. Narito ang buod ng kwento. Umiikot ang kwento sa isang matanda na may dalawang anak na sina Ramon at Rey. Si Ramon ay may anak sa asawa nitong si Carmen na nangangalang Lydia. Si Odette naman, ang anak ni Rey, ang bunsong anak ni Lola. Isang araw, pinuntahan ni Lydia ang kanyang lola kung totoo ba na ito ay titira na sa kanyang tiyuhin na si Rey. Ang lola ay nagtaka at walang ideya sa tinatanong ni Lydia. Ngunit marahan nitong sinagot na, "Hindi apo, hindi ako pupunta sa Tito Rey mo." Natuwa si Lydia sa balitang ito. Ngunit nag-iwan ito ng pagtataka kay Lola kung saan ito nakuha ng bata. Kinabukasan, kinausap ni Ramon si Lola kung okay lamang na manatili ito ngayon bakasyon sa kanyang bunsong kapatid na si Rey. Sinabi din ni Ramon na sabik na sabik itong makasama ni Rey at ayaw nitong payagan si Lola na doon tumira. Magbabakasyon lamang ito. Natuwa si Lola sa balitang ito, bagamat wala na itong ideya sa itsura ng kanyang apo na si Odette at ang asawa ni Rey. Pinainom ni Tinay si Lola ng gamot at sinabing nasa ibaba na ang bunsong anak nito na si Rey. Si Tinay ang kasambahay nila Ramon sa bahay. Binaba na si Lola na nakaupo sa upuang digulong o wheelchair. Sabik itong pumunta kay Rey. Nag-usap ang magkapatid sa isang silid na malayo kay Lola. Sa kagustuhan ni Lola na marinig ang kanilang usapan, ito ay nalungkot sa kanyang narinig. Pagod na ang kanyang panganay na anak sa pag-aalaga sa ina, kaya pinakausapin nitong si Rey muna ang magbantay. Ang bunsong si Rey naman ay hindi din gustong mag-alaga sa ina. Si Lola ay napaluha sa kanyang narinig at wala naman na siyang magagawa dahil totoo namang siya ay pabigat na sa mga anak. Masakit lamang ito kay Lola, ngunit ito ay kanyang hinayaan na lamang.
Narito ang aral na makikita natin sa kwento. Ang kwento na ito ay nagtuturo sa mga anak na kahit anong hirap man na alagaan ang mga magulang na matatanda, ay natatatiling isang obligasyon na kailangan gawin dahil noong ikaw ay musmos pa lamang, walang sawa ang patnubay ng mga magulang upang lumaki kang maayos. Sa pagtanda nila, ito lamang ang panahon mo upang bumawi sa lahat ng sakripisyong ginawa nila para sa'yo.